Ano pa yung pinakatagalog ng kaarawan?
Sino kaya malalasing ngayon? <laughs>
Hindi ko alam, no.
Wala.
Di ba pwede yung kapanganakan?
Kapanganakan.
Oy guys, say something naman oh. Say something.
Pangit yung kutsilyo.
O kaya write something. Say something.
Write,
Ito yung pagati ah.
Ay, pangit yung kutsilyo. Ano nangyari?
write something na lang.
Write something.
Ah, luwa na pala
Say
Ah, Joel, wherever you
sa ano.
something.
are.
How I wish you found the right girl for you.
Joel! Ito po yung birthday.
Saan ka man naroroon, Joel, sana maligaya ka. <laughs> At maging maligaya ka. Mamimiss ka namin, <laughs> Joel.
Joel! Ito, dahil Joel, puro ulang-ulang gulay yan. Kasi po mga ano kami dito, mga vegetarian na kami.
Yes.
Ano kaya kung ganito ang ilagay mo sa
Pwede rin.
Glenn, labas mo yung
kaldereta, mga ganito?
May design. Lagyan mo ng bulaklak.
ano, pangsahog ng ano, ito sa rep.
Saka na yung mga hihiwain bukas.
Ano? Ano?
Hindi, yung pampansit, defrost.
Alas diyes pa naman. Alas diyes pa naman sila bukas.
Yung bulalo ang agapan nyo na. Makalutang na tayo.
Ay, na pinapakulo pa. Matigas pa kasi.
Oy, ano, saan na?
Di ba alam matigas ang karne basta may gulay? Malambot. <laughs>
Wala pa, pangit ang kutsilyo.
Jesus, pangit ang hiwa mo.
Aywa.
Hindi pangit yung kutsilyo.
Style.
Tutok na tutok yan.
Pangit talaga yung hiwa mo. Sabi ko sa'yo nakaka-apekto
Ano yan?
Hindi pangit yung kutsilyo nga.
eh.
Sira na nga yung hiwa ko. Mas sinira mo ba?
Sabi ko nga sa'yo nakaka-apekto nga yan sa luto mo eh, yung hiwa eh.
Mas sinira pa, mas sinira niya pa yung hiwa niya.
Pangit yung kutsilyo, promise. Yung pagkaano kanina, yung pagkahiwa.
Tingnan mo na yung hiwa ni Mario, oh. Local.
Yan, yan na yung level.
Local pala. Bikini na.
Hindi naman ako kakain nun.
Bikini na yaman.
Kalas. Hindi, hindi.